So, ito yung Kalibo Plaza covered court, mga ka-Q. Ayan. So, dito po ito sa plaza. Ayan. So, under construction po siya ngayon, mga ka-Q. Ayan, oh, ginagawa po siya. Ayan. Maganda kasi covered court na po siya. Para po siyang ABL Sport Complex. Ayan. So, try nga natin silipin, guys. Baka pwede naman silipin. Ayan. Tingnan lang natin sa loob. Sir, good morning. Sir, okay lang, sir. Silipin lang. Wala namang problema, sir. Yan. Grabe, ang ganda na pala, sir, no? Grabe, guys, oh. Yan. Ganito na po yung Kalibo Plaza Covered Court. Yan, Sport Complex. Ayan, oh. So, ito na po yung ano, yung sahig. Ayan. Para po siyang, anong tawag dito, sir? Sa ganyan? Ha? Wood tiles. Yan. Wood tiles po siya, guys. Para pag mga mabagsak yung mga player, hindi masyadong masakit. <laughs> Yan. O, di ba, oh? Grabe, ang ganda dito. Yan. Grabe talaga si Mayor. Iba si Mayor magmahal ng mga taga-Kalibo. Yan. So, ayun, oh. Yan. Ongoing po yung ginagawa nilang construction. Hello, sir. Morning. Yan. O, di ba? Sinilip lang natin, guys. Hindi pa siya tapos eh. Yan. Ayan, oh, marami pang ginagawa. Ayan. So, tagal-tagal pa to, guys. Mga ano pa to. Tansya ko, hula ko lang naman, mga 2 to 3 months. Pag tuloy-tuloy yung trabaho nila, tapos na to. Yan. O baka 1 month lang. Yan. Wala pang ring dyan, no? Hindi ko lang alam kung yan yung gagamitin nila, yung dating ring. Yan. Pero maganda, guys, kasi wood tiles na po yung ginamit nila. Ayan, no? Oh, bagong Kalibo. O, di ba? Yan, kuha tayo ng pang-thumbnail natin. <laughs> Kuha tayo ng pang-thumbnail natin. Ganyan. Oh, ganyan ang pang-thumbnail natin. Ah, ganyan, oh. Oh, di ba? Oh, ayan. Ayan, sa mga taga-Kalibo. At kahit hindi taga-Kalibo, guys, kasi dito kasi minsan, yan, may mga paliga dito, guys. Mga intercommercial, yan, dito minsan yan ginaganap sa Kalibo Pastrana Covered Court. Yan, ito oh, wood tiles po yan oh. Oh, bingi, di ba? Kaya kahit bumagsak ka diyan, hindi ka masyadong masasaktan.